Mga araw na mas maribog ang mga babae. Oo, tama ang narinig nyo. Alam nyo ba na may mga araw or kabuwanan ang mga babae? May mga araw na nai-L ang mga babae. Alam ko talaga na marami talaga ang hindi nakakaalam nito. Kaya sa mga mister dyan na nahihirapan kalabitin si misis, nako nako, makinig ka sa sasabihin ko sa iyo dahil ito ang pinakamalupit na mga araw na pwede mong mapapayag si misis. Oo, totoo yan. May mga misis talaga o may mga babae na pakipot at hirap talagang mapapayag. Lalo na kung wala itong gana. Marami naman kasing dahilan kung bakit hindi mo sila mapapayag dahil siguro baka stress ito, pagod sa trabaho, pagod sa mga anak sa pag-aasikaso, at sa kanyang partner na ano pa, uh, pasaway, ganon. So, eto na nga, kung gusto mo talagang malaman, hindi na natin patatagalin pa. Disclaimer muna tayo ha, bago tayo magsimula. Siyempre, ang video na ito ay para lamang sa mga bukas ang pag-iisip. At ako po ang inyong Ate Balty na nagbibigay lamang ng tips. At ang mga binabahagi ko rito ay ayon ito sa mga eksperto. Ito na nga, pinakauna, kapag ito ay araw ng kanyang fertile. Oh, baka naman pati yan ha, hindi mo pa alam. O eto ha, ipapaliwanag ko para mas lalo mong mauunawaan. Ang fertile ay less than two weeks bago dumating ang kanyang kabuwanan. Oo, tama ang narinig mo dong. Siguro mga sampung araw o one week na lamang bago dumating ang kabuwanan niya. Ay nako, sinasabi ko sa iyo dong na mas mataas ang kanyang energy level. Gustong gusto niyang makipag-ano sa iyo. Oo, talagang one hundred percent totoo ang narinig mo. Kaya naman abangan mo ha. Abangan mo ang kanyang kabuwanang araw. Dapat alam mo ang schedule niya kung kailan ito. Kung halimbawa, tuwing ano pala ito, end of the month. So ano ba yung end of the month ha? Baka hindi mo pa alam. Yung ano ba, pinakahuli na ano sa buwan, ano ba yung huli? Uh, petsa trenta, abay baka petsa twenty-nine. So abangan mo na ng mga twenty-five yon. Kapag mga twenty-five, ayun, nako nako, sinasabi ko sa iyo, bago kayo matulog, magpahinga. Hay nako, isang ganun mo lang yan kay ano, sa partner mo, sa kinakasama mo. Nako, nako, sinasabi ko sa iyo dong na hindi hindi siya mapapayaw at hindi hindi siya mag-iinarte. Dahil sa totoo lang, yan ang kapanahunan niya. Yan yung mga araw na talagang naaano talaga eh, na-I L.
Kaya, you know what I mean. Kaya naman ha, siguraduhin mo lamang ha, siguraduhin mo na ikaw mismo ay maging malinis din sa iyong sarili. Dahil alam mo ba ang mga babae, kahit meron pa silang yung mataas pa yung level ng energy nila na makipaggusto talaga nilang makipag-ano, pero kung ikaw, hindi ka naman malinis sa sarili mo, untidy ka naman, tumatabi ka sa kanya, nali, maalingasaw pa yung amoy alak ka, o halimbawa, amoy alak, amoy ano, yosi, amoy ano, yung parang amoy araw, o di ba? Amoy bunganga, o di ba? Sino ba yung manggaganahan yan? Imbes na ganahan si misis, ay abay, eh talagang mapapagalitan ka pa. Baka outside di kulambo ka pa dong. Hay, nako. Nako, nako, makinig ka sa akin dong ha. Maniwala ka sa akin dahil totoo iyan. O, eto pa ha, pinakalas ito. Pangalawa, kapag meron itong kabuwanang dalaw. Yes, totoo talaga iyan. Kahit tanungin mo pa mismo ang asawa mo o ang girlfriend mo. Alam mo, yung number one na nabanggit ko kanina, yung pinakauna ha. Alam mo ba na ang kapag meron talagang kabuwanang dalaw ang isang babae, para sa kanila ay pinakauna ha, yung first day talaga, syempre yung iba masakit yung puson, pero asahan mo the second day, sa dalawang araw o tatlong araw na iyon, ay doon na talaga. Grabe, yun yung to the max level. Yung kanina sabi ko lang, mataas ang level. Ngayon naman sa pangalawa, super to the max level na gustong gusto talaga. Oo, alam ko ang iniisip mo, dong. May mga lalaki talaga na, na nandidiri, na parang hindi nila trip kapag meron yung, kapag merong dalaw si misis, parang nawawalan sila ng gana. Pero aminin man natin, may iilan talaga ng mga lalaki dyan na kahit meron ang, kahit meron, uh, may kabuwanan, ay talagang gustong gusto talaga nilang i-anuhan ba, subukan ba. Eh, lalo na kapag naaano si mister, eh, talagang pinipilit niya talaga si misis. Eh, anyway, gusto naman talaga ng babae iyan. So, depende sa inyong pag-uusap kung kayo sa isa't isa, hindi kayo ng, uh, ano ba, hindi kayo nandidiri. Pero kung ano, pero kung si misis lang ang tatanungin mo, ay talagang gusto niya deep inside. Pero sa isip niya, pa, bak, para, baka mandiri kayo, mandiri yung mga babae. So, ganun yon. Hay nako, ang dami ko nang sinasabi dito, hindi ko na rin maunawaan kung anong pinagsasabi ko rito. Basta, yun na yun. So, ayun yung mga ibinahagi ko ha. Hindi ko na i-explain kung bakit nga ba, kung bakit ganito. Kung gusto niyo talagang malaman ang katotohanan, ano, kung bakit nga ba, bakit mga ganong araw pa. O, bakit sa kabuwanang araw pa? O, ganun, di ba? Eh, tanungin mo na lang si ano mo, tanungin mo na lang yung partner mo, yung kinakasama mo sa buhay, kung bakit nga ba, ha? Ganun. <laughs> Eh, kung nandidiri ka naman, hintayin mo na lang pagkatapos, yung malinis na malinis na, yung wala nang tumatagas, o di ba? So, ayun lamang ang <laughs> aking ano ngayon, ang tips ni Ate Baltimo, ang ating ibabahagi ngayon kung Alin ang mas mataas ang energy ng isang babae? <laughs> So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, naku naman, please i-subscribe mo naman ako. I-click mo naman yung bell. I-like mo na yan, mag-share ka na, at mag-comment ka na. Maraming maraming salamat. Ito ang ating Balti mo. <laughs> So, ayun lamang lagi ko sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Bye!